Diyos marhay na aga! Meron nga pala ditong pupunta sa bahay, yung magbibigay ng free wifi, kaya naman ay magluluto kami ng kinaloko para pang merienda. Nanguha rin pala kami dyan ng buko para may buko juice din. Maya-maya nga ay dumating na rin sila. Siya nga po pala si Sir Anthony Busa o mas kilala siya bilang Pax. Kasama niya nga pala dyan si Sir Glenn at pagkarating na pagkarating nga nila ay kinabit na nila ang signal booster para sa wifi. Kung naaalala nyo nga, sinubukan din namin humanap ng signal nung bumili ako ng signal booster, kaso hindi talaga makasagap ng signal dito sa amin. Kaya nung nabasa ko yung message ni Sir Pax, tuwang-tuwa talaga ako. Na-imagine ko na noon na nagsiselfone ako habang nakahiga. <laughs> Napakahirap nga talaga hanapin ng signal dito sa amin kasi naman napakalayo namin sa bayan kung saan nakalagay yung tower. Nang maikabit na nga ay pinagtulungan na nilang itinayo ang tubo na pinaglagyan ng signal booster. Dito nga talaga namin yan ipinupwesto sa taas kasi kung sa bahay namin ilalagay, 100% wala na talagang pag-asa magka-signal. Kasi kita nyo naman yung bahay namin nasa baba, minsan na nga lang yung maabot ng kidlat. Ito talaga yung dahilan kung bakit minsan lang ako makapag-upload ng vlog at makareply sa mga comments at messages nyo kasi para makapag-online, kailangan ko pang pumunta sa may piso wifi. Yung nakikita nyo palang payong, dyan nakalagay yung wifi para kung sakaling umulan, hindi mababasa. At naglagay na lang kami ng extension wire mula sa bahay. Makalipas nga ang ilang minuto ay naipwesto na rin ng maayos ang signal booster. Nung chinek nga ni Sir Pax kung merong signal, ay nakaka-receive naman daw ng message, yung kaso nga lang ay hindi nakaka-reply. Yung pinakadahilan daw kung bakit mahina yung signal kasi daw natatabunan ng puno yung signal booster, kaya naman mahirap talaga makasagap ng signal. Yung kailangan daw talaga para makasagap ng signal ay dapat nakalagpas yung signal booster sa mga puno. Yung pinaka-the best daw na gawin dito ay ang maglagay ng panibagong tatlong tubo, yung malaki na pwede nang akyatin. Kaya naman bumaba na lang kami para magmerienda nitong kinalo ko. Kung naghahanap nga po pala kayo ng quality na sounds and lights para sa iba't ibang klase ng events katulad ng birthday, wedding at iba pa, message nyo lang po si Sir Pax. Gusto ko lang po magpasalamat kay Sir Glenn at Sir Pax sa pagpunta dito sa bahay. Sa uulitin po kapag may nag-sponsor na ng tubo.